Yung nagmamakaawa ka sa taong ikaw ang sinayang. Yung nagmamakaawa ka sa taong ikaw yung niloko. Real talk, hindi dapat ikaw ang nagmamakaawa. Hindi dapat ikaw yung nanlilimos ng pagmamahal. Hindi dapat ikaw iyon. Kasi ikaw na nga yung niloko. Ikaw pa yung magmamakaawa. Ikaw na nga yung naging totoo. Ikaw pa yung gagaguhin. Bakit? Please know your worth, bebe ko. Please don't settle to someone na hindi niya kayang makita yung value mo. Please, you deserve better. Minsan kailangan nating i-let go kung ano man yung mundo na meron ka sa kanya. Kasi yung mundo na yon ay hindi pala totoo. Yung mundo na yon hindi pala talaga nag-e-exist. Dahil ang mundo na yon, ikaw lang ang bumuo, pero siya, meron na palang iba. Kaya let go and accept the fact na you two are not really meant to be. Na may isang tao na talagang karapat-dapat sa iyo, na hindi sasayangin yung pagmamahal mo. May isang tao na siya talagang makakasama mo habang buhay at hindi ito yung ex mo. Kasi una, kung talagang mahal ka niyan, hindi naman hahanap yan ng iba eh. Kung mahal ka niyan, hindi niya iisipin na lokohin o saktan ka. Pero yung humanap pa siya ng iba, yung nag-entertain pa siya ng iba, malinaw na malinaw dito na hindi ka talaga niya mahal. Mama Colleen, malandi kasi talaga yung babae. Ako naniniwala ako na ang isang taong loyal, kahit landiin ng sino man, kahit maghubad pa sa harapan niya, kung talagang loyal siya, hinding-hindi niya papatulan yan. Kung talagang mahal ka niya, iisipin niya ano ang maaari mong maramdaman. Kaya let go mo na, hindi siya kawalan.